Yung cravings kayo sa ganitong mga ulam mga katsaka, pero syempre budget meal lang tayo mga katsaka. Share ko sa inyo kung saan ko ito nabili. Ito nga yung crispy sinigang mga katsaka sa halagang one hundred pesos. Talagang tinitimbang nila mga katsaka para pantay-pantay yung kanilang binibigay sa kanilang mga customer. Tignan nyo naman kung gaano kalapot yung sabaw ng sinigang nila mga katsaka, tas ang dami pang gulay. Syempre model nga din kami ng kare-kare mga katsaka na crispy kare-kare. Tignan nyo kung gaano din kalapot yung sabaw nila. Para sa handa mga katsaka, natatakam nga ako dito. Umorder din kami ng paksiw na pata mga katsaka. Tignan nyo naman. Alam nyo, paborito-paborito ko ito mga katsaka. Kaya ngayon nakita ko to, tas bago luto. Kaya sabi ko, pa-order na rin ako ng isa. Umorder na rin kami ng dalawang crispy baboy mga katsaka na akalain mo, chicharon na. Tapos meron silang iba't ibang ulam mga katsaka. Hindi rin nawala dito yung crispy ulo nila mga katsaka. Itong malaki ay nine hundred, then ito yung maliit ay seven hundred, diba? Pang alak singko to mga katsaka. Bale, pag umorder na na itong ulo na to mga katsaka, tsaka pala nila lulutuin. Kaya marireceive nyo itong mainit mga katsaka. Dito lang to sa Masta Street, Herbosa, Tondo, Manila. Tignan nyo naman kung hindi ba kayo ma-high blood dito pag nakikita nyo to. Ito talaga yung literal na nakakaputok-batok talaga mga katsaka. Tapos napaka-crispy pa. Pakita ko na lang din sa inyo yung mga in-order namin na crispy baboy mga katsaka. Bali dalawa in-order namin. Tsaka paksiw na pata mga katsaka. Biro mo one hundred pesos lang to. Tapos sinigang na baboy. Na crispy rin niya mga katsaka. Then yung kare-kare mga katsaka. Pasensya na kayo kung ganito yung boses ko kasi syempre may alaga tayo nga po ako nag-aalaga for today's video. Kaya mahina muna yung boses natin.
Sa one hundred, ah, masarap na siya. Effective.
At sa halagang five hundred mga katsaka, limang putahe na ang pwede namin ulamin ngayong hapunan mga katsaka. Less pagod na rin dahil alam nyo na mga rekado ay nagmamahalan na. Then ayun lang mga katsaka. Salamat!